My vlog and welcome to my sakit.
Ay. Dakatin ko kang kasal ka magbanag ano ko. Kamoy. Sakit. Sakit, sakit.
Grabe ang kaliwang kamay ko namaga. Grabe ang sakit-sakit. Dik si mister ng da sanga ng tuba-tuba para i-hampol ko bala. Yan na, kaya piga-piga na ka ginadikdik-dikdik para mag basa-basa kag mag
Oh, um, nagano ko panghampol ako gi. Nagabusog gani eh. Butangan ko ni hampol, lagi hampol mo. Hmm. Kasla, nami yun kasla.
Mm.
Birthday. Hmm. Nagabusog gid man nagtambok.
Ya, bugnaw man na yan.
Sakit. Dahil daw basa man. Hmm. Ay, mga sis, nagabari ang lima ko sakit. Hmm. Ginabutangan ni mister ng ano. Dahon sang ano dyan. Kasla. Sa Bisaya, kasla. Hmm. Binikbuk na kasla. Nangalay ko ang kabaga ko. Ang ko joy.
Ti kina dya do hindi matandog dya.
Hmm. Hmm, tambak-tambak ka.
Dya kina hindi matandog dya, tandog rin.
Hmm.
<laughs>
Ang diyang busong-busong na ran. Murang makuan dyan, dyan pa karaan ng impact gid.
Ah, busong-busong ah. Hindi lang paghiluton nga tum. Eh, giya to mo.
Hmm, daw ulod. <laughs> Tambak.
Mm, giya amulran.
Hmm. Hmm.
Nang busog mo.
Ay.
<laughs>
Daw ulod ka kanang kalkal.
Ay, bakat masakit ng
Busog. Ay, Martes, Miyerkules, pero kadlaw man, lawig rin ano? Hmm.
ma.
Lima. Hmm.
Kina hindi gid eh.
Hindi ka sa nang hawak-hawak. May kusog-kusog. Hmm.
Alright.
Terus dalam dulu ke Joy. Joy, rice mo Joy, ayo kami. Amo bisita, bisita.
Buti na lang dumating si Manong Titoy. Siya lang ang makagamot ng aking sakit. Expert ito sa manggagamot, maghilot ng mga bali.
Ay, first first time ka drink sa ano dyan. Mahal-mahal mo sa bakal na kan. Taste tabi. Ay naku, hmm, masakit pang bari ko na bago lang tapos ni Titoy kay hilot. Ang gulo ko na na tay tay kong maya magkuan ko. Simba.
Salamat Ami sa pandesal. Early mo gindala sa bahay, hindi kita nagkita.
Hindi kaya. Oh.
Salamat. Special bread, Sofia.
Hmm.
Ang lambot-lambot.
Sweet man.
Salamat.
Daming cucumber binigay ng friend, ginbalatan ni Mister lahat-lahat. Ni binigay man ni paring Teddy. Si Mister nag-ihaw sila ng kanding kay birthday na bukas. Galibot-libot lang ako kag manood habang sila ay nagluto. Naghugas para preparar na sa kaldereta na bukas.
Hmm, si Mister ito nagapanghugas kang kaldero kay birthday na. Buwas. Mm, pretty. Good evening. Hmm, nagbanag ang uh, lima ni Mami. Sakit. Mm, it's uh, almost ano na, six thirty evening. Mapa seven eleven ka.
Yes.
Go, go. Wait. Go, go.
Ay, good morning, Lord. Para dyan adlaw karon. From Tuesday to Friday morning. Hmm. Thank you for watching. May God bless us all. Please follow and subscribe my YouTube channel. Bye.